Ay, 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 ay. Ah! Sayang. Up, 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 up. Ay! Oh! Good morning, tropa, and welcome to Barangay Mamatid dito sa bayan ng Cabuyao, Laguna. Tara! So ngayon tropa, magpapalaro ulit tayo na kung saan yung straw ay kailangan maipasok nila sa bote. Kung maipapasok nila, ay makakapili sila ng laruan na nakalatag dito sa lapag. So bago ko simulan tropa, papasalamat muna ako sa tropa natin na si Oliver Montero, na kung saan ay siya nagbigay ng mga laruan na to para makapasaya tayo ng mga bata. So ano pang inaantay natin? Simulan na natin. Tara! Game! Huwag magmadali para makakuha ka agad. Up! One done. Okay. Next. Up, ang, ang pila natin nandiyan sa damo ha. O, pili na, kahit ano. O, nalaglag, bigay mo sa kasunod mo. Tapos pila ka uli sa likod. O, sige. Pila uli sa likod, sa likod. Op. <laughs> Medyo malakas yung hangin. Yun, okay. Next. Ay, sayang.
Ano, ano mo yan?
Pila. Ipit mo sa nguso mo. Baba, up. Wala na, bigyan mo na. Ipit mo sa ilong. Yan, bawal hawakan na ha. Uy, sayang. O, yung straw. <laughs> Nakakuha mo rin yan. Ah, dumami na sila. Kanina, konti lang. Okay. Yun oh. Panis.
Kaya hindi na bata yan, eighteen na yan.
Next.
Disiotso niya niya.
Ayaw mo. Okay. Okay, pag, pag nailagay na sa nguso, bawal na hawakan ha.
Ka na, o. Ka na, iniwanan ka na.
Up, up. Yo! <laughs> Oh, pila laruan. Next, kunin mo na.
Ano ka na? Ano pangalan ng ano? Vlog na kuya.
Buti pa si Ton-tonTV. Next. Okay. Galing ah. Up. <laughs> Katagilid. <laughs> Next.
Ito na, kuya.
Dali, dali, kahit ano. Sige, kunin mo. Yun. Ay, sayang, naunahan.
Ah, saan?
Oh, dali, pila. Doon, doon ang simula.
Yama, yama na. Ay na, ay na. Nasa nasa katropa namin.
Oh, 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 kuha.
Yan, okay na, sakto na yan.
Okay na yan.
May disiotso na!
Next. Oh, atras, atras, atras.
eighteen.
May disiotso na!
Atras.
Ang bata lang eh, eighteen.
Game.
<laughs> Ano ba eh?
<laughs> Oh, oh, panis, panis.
Ba't may disiotso? disiotso na yan, kuya. disiotso na yan, kuya.
Panis, okay lang.
Bibigay ko sa pamangkin ko to.
Okay lang. Oh.
Lolens.
Oh, usog, usog, usog.
Hinay mo, hinay mo.
Uy, sayang, wala. Okay. Yun oh, may diskarte siya, nilalagay niya dun sa bandang dulo. Para nga naman hindi siya mahirapan pag tumagilid.
Yo, okay na.
Yun, dali. Next.
Nadali mo!
Panis.
Nadali mo!
<laughs>
Papaunday!
Up.
Oh, kabit!
Up. Up.
Wey, alis niya, kuya!
Up. Okay, okay na yan.
Sino mo dyan? Sige, ako J C. J C.
Nice. Galing ah. Wala pang sablay ito ah.
Sali ako, isang daan ganun eh.
Dali. Okay, okay na yan. Sige. Oh, wala na. Pila na sa likod.
Bakit?
Hindi, ba't may kasama si Ocho doon, Doy? May kasama si Ocho.
Disisete ka mo.
Asa dan? Ada, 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 ada.
Up, up.
Ay na, ay na.
Oh, alright.
Ano sabi yun?
Next.
O, ay na, ay na, ay na, ay na. Bawal bowling ka na, kasali ka pa dyan.
Hindi na lang, maubos na yung laruan natin.
Ano Ano sinabi mo dahil?
Bulbul na yun.
Up.
Eh!
Yo!
Ang galing mo, disisete.
Naka D C O yan.
Next.
Oh, si si, si ano, si Kulot, oh.
Uy! Uy! Sige!
Ay!
Nice!
Ano sabi mo?
Next. Hindi na lang, maubos na yung laruan natin.
Ay, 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 kalbo yun? Kalbo yun?
Ayun oh, may diskarte si tropa. Ang galing ah.
Kalbo yun, Doy? Ito, wala pa nagpasok. Ito, kuya, pwede to.
Okay, kahit ano.
May bulbulin na eh. Kasali pa rin bulbulin na yun. Doy.
Maririnig sa video natin yun.
Kuya!
Oh, sige, kuhan. Lumalapit na naman kayo, yung pila nyo, doon sa damo.
Ito, Jubelo!
Oh, medyo malaya. Yun oh. Up, up, up. <laughs> Up, up, up.
Oo, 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 oo. Kaya, pila.
Ah! <laughs> Sayang.
Ay, size naman siya.
Ah, nakakuha na ba lahat?
Okay, wala na. Ay, na, na.
Yun. Ah, konti na lang, tropa.
Ito, ano to? Tanda-tanda mo na, kasali ka pa dyan. Pero nagpakay.
Toto, adik kay saan ka dan?
Next.
Ano?
Oh.
Ganda.
Ah!
Ang galing ng adik!
<laughs> Sayang. Ayan, ganyan lang to.
Oh, ganyan lang daw, ganyan lang. Oo, oo, oo.
<laughs> Ah!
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 Ay! Galing.
Ba, disiyete, disiyete.
Ah, Lilo!
Next.
Pwede na. Disiyotso na eh, kasali pa rin eh.
Kaya hayop eh. Dito ako eh.
Oh, lahat, lahat ng ikot na.
Ay! Ano si Joel?
Oy! Ay! <laughs>
Kapuge daw eh. Buti pa. Buti pa si Ula kumukuha na mahirap.
Ah, eh.
Hey! Dami ng laruan ni tropa.
Magpasok na. Na.
Wala kang gusto eh. O, di ako.
Oo.
Nakabalik ko yung
Ah.
Oy! <laughs> Sayang.
No, bole.
Next.
Kapag, di ka sumali kapag.
Na-video pa niya din.
Yun. Konti na lang.
Kaya pala nawala si Demonyo. Wala.
Tumba, tumba.
Yun.
Oh.
Sayang, nahulog pa.
Ay, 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 ay.
Ah, disiyete, disiyete.
Ay.
Disiyete.
Wala, isang matabi.
Disiyete.
Ah, ah.
Oy! Next.
Bibigay sa ano.
Ito sa likod.
Namakyaw.
Oh.
Up, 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 up. Oy! Oh! <laughs> Dali.
Joel, kapugi.
Eh, pati ulo, si ulo.
Ah, sige, okay.
Ang bango na straw na.
Ah, ah, ah. Bigyan mo na. Ay.
Yun! Nice! Kunti na lang.
Ah, pagkatapos amoy niyo yung straw, ang bango na.
<laughs>
Ay.
Yun! Madikit, madikit na yung straw eh, kaya hindi na nalalaglag eh.
Punasi, punasi.
Next!
Galing talaga ni Ate.
Ay!
Sige na, sige. Takot ka pala eh. Ah.
Yun! Kunti na lang.
Ay, Rosa.
Ilan?
Ay, tayo na, tayo na, tayo na.
Dali, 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 dali.
Okay, si Lawrence, sama ko malika ah.
Ay.
<laughs> Daming fans.
Kuya, matanda na yan, kuya!
<laughs>
Oo, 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 layo, layo! Kiss muna kayo, kiss muna, tagi isa isa. Agok, gok, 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 gok.
Ah!
Ay, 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 ay.
Eh! Sayang.
Ay, ay.
Oh, paano humalik, paano humalik, paano humalik, ay, saan niyo ba yan, ah?
Yun! Last two.
Oy!
Dalawa na lang, dalawa na lang.
Boy, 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 boy.
<laughs> Ah! Ah! Sayang.
Boy, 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 boy.
Ah.
Wala.
Sipat na sipat, tawa na.
Ah! Isa na lang.
Lugay negosyo, lugay negosyo. Matanda na, matanda na, lugay negosyo.
Last.
Lawrence, ang dami mo
Isa na lang. Oy, oy! Oh! Tapos na. So there you have it, tropa. Natapos na yung palaro natin dito sa Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. Hanggang sa susunod, tropa. Buti pa si Tonton. Peace. Bye-bye. O, dali, dali.